Every day I need them love. Yes, I need them love. But I don't want somebody loving everybody. I need a shy guy, some kind of guy who'll only be mine. Mercy, mercy, mercy. The man them at the party, party, party. The whole of them sexy, sexy, sexy. Watch them just a follow me, follow me, follow me. Have mercy, mercy, mercy. None of them no move me, move me, move me. Shy guy, when you want it, want it, want it. Only him can make me
DJ Roma Remix.
Mahalin mo kasi yung sarili mo. Tapos, idamay mo ako.
Yakapin mo ako,
Kayo po na nakaupo, subukan nyo naman tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, kinapaligiran, at nakapilang mga mamahaling sasakyan.
I've been searching for a man all across Japan, just to find my samurai. Someone who is strong, but still a little shy. Yes, I need my samurai.
Come on, everybody, everybody, everybody.
Sa tuwing tinatawag ni Amo ang pangalan ko, naiinis at naririndi ang tainga ko. At di ko alam kung anong unahin ko. Sa dami ng utos, sumasakit ang ulo ko. Yala, yala, sura, sura, yan ang maririnig sa kanyang bunganga. Nakakarindian, nakakasuya sa tainga. Oh, oh, marami naman kaming kadama niya. Bakit ako ang kanyang laging nakikita? Bakit di sila? Bakit?
Buffalo soldier, dreadlock rasta.
Ang hilig mo magpaawa na akala mo ikaw yung biktima. Pero ang totoo, ikaw yung demonyita.
Natuto na ako pagdating sa love. Pag walang nag-good night, eh di magpuyat.
Ang sarili mo. Halika rito. Umibabaw ka sa akin.
Bawat ngiti mo binibini, atin ang sandali. Basta sa'yo at akin ka.
Alam nyo ba, sa dami kong pinagdaanan sa buhay, matigas na ako, para na akong bato. Yun nga lang, hollow blocks, kaya marupok. Hindi porket maganda ako sa video, filter na agad. Hindi ba pwedeng photogenic lang talaga ako? Tapos, ikaw inggitera?
Hindi naman kita inaano, pero tahol ka pa rin ng tahol. Ano bang gusto mo, dog food?
Ayan, pakitang tao ka na naman.
Natural, tao ako eh. Alangan namang magpakitang animal ako, eh ikaw yun. Bakit daw ang saya-saya ko sa buhay? Siyempre, pinuproblema na ng mga pakialamera yung problema ko eh.
Mahalin mo kasi yung sarili mo. Tapos, idamay mo ako.
Bawat ngiti mo binibini, atin ang sandali.